Hi mga kamamis, for today's video, naggawa, gagawa po ako ng palitaw. Nag, ninahalo-halo ko na po ito. Hindi ko po na, naipakita sa inyo. Bali, dalawang kilo po ito na glutinous rice. Apat na balot po siya. Dalawang, ano, ah, uh, bali, tatlong, tatlo at kalahati ng cups ng tubig ng ganito. Tatlo at kalahati ang nagamit kong tubig dito. Dapat ganito po ang kanyang consistency. Ayan. Yan mga kamamshi, mamaya ito po ang aking tinda. Palitaw. Yan. Ganyan pong mag. Kailangan ko talaga kamayin yan dahil kailangan ko ito ng ekstrang lakas. Yan. So yan, nahalo ko na po. Hindi ko po sa inyo na ipakita kasi akala ko naka-on yung video ko. Pasensya na po. Next time, kaya ano ko po, buong buo. So yan lang po. Yan mga kamamshi. Palitaw po ang aking snack na gagawin ngayong hapon. Ready na po yan. So yan, iluluto ko na po. Magpapakulo na tayo ng tubig. Yan. Yan, yan po ang consistency niya. Dapat ganyan. Hmm. Ayan. Malinis po yan ang kamay ko. Yan. Para pag binilog mo, hindi malambot, hindi rin matigas. Yan. So yan mga kamamis, yan lang pong aking gawa ngayong araw na to. Palitaw. Yan, ready na po yan. Ila, pag ano na lang. Ayan, na-prepare ko na siya. So, init na ako ng tubig. Bye! God bless!